Ganito katapang si Ka Percy Lapid sa ere noon. At ang tapang na ito ang dahilan kung bakit hindi na natin siya muling mapapakinggan sa radyo at sa social media.
Kaya pala maraming pera si Francis Leo Marcos. Sabi ko na sa inyo eh. Di ba nung araw kaya nagalit sa akin yung pangkat niyan, sinabi ko na yung bigas na pinakikita nitong si Leo Marcos, eh kwan ho eh, hindi, parang hindi bigas ang laman noong pong sako. Ha? Eh, binubuhat ng tao, hindi na babali. Dapat ho yun eh. Babagsak yun eh, di ba? Magkokorting kwan yung kuba, di ba ho, mga kaibigan? Dahil mabigat yung bigas pag kinarga mo. Eh, diretsyon-diretso eh. Siguro, shabu ang laman nun. Oh, baka shabu kako laman yan. Eh, nagkatotoo eh. Ito ho, oh. Tumakas na, papalabas ng bansa, yung negosyante na pangunahing suspek sa tangkang pagpuslit ng 1.87 bilyong halaga, bilyong piso ito halaga ng shabu, matapos maglabas ng warrant of arrest laban sa kanya ang isang hukuman sa Maynila kamakailan. Ito, pakinggan ninyo itong balitang ito. At kanina yata ay parang nakaplas na rin sa telebisyon ito. Itong si Bernard Bren Luchong.
Sa isang bansang matagal nang binabalot ng dilim ng panloloko, korupsyon at takot, may mga tinig na patuloy na nagsusumikap magsalita para sa katotohanan. Isa sa kanila, si Percival Mabasa o mas kilala ng karamihan sa alias na Percy Lapid. Isang batikang mamamahayag, komentarista at boses ng masa. Pero noong October 3, 2022, sa isang tahimik na gabi sa Las Piñas, tumigil ang tinig na iyon sa dalawang putok ng baril. Isang buhay na inialay sa katotohanan ang tuluyang pinatahimik. Halos 4 na dekada sa serbisyo bilang mamamahayag si Ka Percy. Mula DWXI, DZME, DWBC, DWIZ, DZRM, DZRJ, hanggang DWBL kung saan siya nakilala sa programang Lapid Fire. Hindi siya kailanman nangimi na banggain ang mga makapangyarihan. Tinuligsa niya ang mga maling gawain ng gobyerno, ang mga opisyal na sangkot sa katiwalian at ang paulit-ulit na paglabag sa karapatang pantao. Isa siyang matinding kritiko nina Rodrigo Duterte at Ferdinand Bongbong Marcos Jr., lalo na sa mga isyung labag sa kanyang prinsipyo. Maging sa sugar importation scandal, si Percy ang isa sa mga unang naglantad ng mga irregularidad na kalaunay nagresulta sa pagbibitiw ng Executive Secretary na si Vic Rodriguez. Para kay Percy, walang takot ang nagsasabi ng totoo. Ngunit sa Pilipinas, minsan, ang totoo ay may kabayaran. October 3, 2022, bandang alas 8 ng gabi, pauwi si Percy sa BF Resort Village sa Las Piñas. May konting traffic sa gate para sa routine inspection. Habang hinihintay niyang makapasok, mga 50 metro na lamang mula sa gate ng subdivision, isang motorsiklo na may dalawang sakay ang unti-unting lumapit sa kanyang sasakyan. Dalawang putok ang umalingawngaw. Si Percy Lapid, napuruhan, dead on the spot. Agad naglunsad ng investigasyon ng PNP at Commission on Human Rights. Ngunit sa mga unang linggo, puro tanong, walang sagot. Hanggang noong October 17, 2022, isang lalaking nagngangalang Joel Escorial ang kusang sumuko. Ayon sa kanya, siya raw ang kumalabit ng gatilyo at hindi siya nag-iisa. Binanggit niya ang magkapatid na sina Edmond at Israel Dimaculangan at isang taong kilala lamang sa pangalang Orly, na kalaunay natukoy bilang si Orlando Almanor. Pero ang mas nakakagulat, ayon kay Escorial, ang nag-utos ay galing mismo sa loob ng bilibid. Isang lalaking nakakulong na nagngangalang June Villamor. At doon nagsimulang makaladkad ang isang kilalang personalidad, si Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag. Mula sa mga salaysay ng mga persons deprived of liberty, nabuo ang linya ng komunikasyon. Mula kay Bantag, pababa sa kanyang deputy na si Ricardo Zulueta, hanggang sa mga middleman na sina Alvin Labra at Aldrin Galicia, pawang mga kilalang lider ng gang sa loob ng bilibid. Ang motibo, ayon sa investigasyon, ay galit. Galit ni Bantag kay Percy matapos umano itong punahin sa kanyang programa ang mga irregularidad sa Bureau of Corrections at binunyag ni Ka Percy ang kanyang marangyang pamumuhay sa Laguna. Isang malaking bahay at sari-saring mga sasakyan ang makikita sa video ni Lapid na ayon dito ay imposibleng mabili ni Bantag sa kanyang sweldo bilang Bucor Chief.
Gawing kanan, makikita ninyo maraming sunod-sunod na sasakyang nakaparada.
Sa kanya po lahat yan. Ha? Eh, ang balita natin, 11 yung kanyang sasakyan. Ha? Kaya ito, dapat ito isalang sa lifestyle check. Ha? Ipasalang ni DOJ Secretary Crispin Boying Remulla sa lifestyle check. Sapagkat kahina-hinala po ang biglang pagyaman nito eh. Dati patay gutom. Walang-wala ito eh.
Pero ang kwento ay lalong lumalim nang mamatay si June Villamor, ang middleman na nakakulong sa loob ng Bilibid. Una'y sinabi raw ng Bucor na natural causes ang dahilan. Ngunit ayon kay forensic pathologist Raquel Fortun, si Villamor ay namatay sa suffocation mula sa isang plastic bag. Sinampahan ng kaso ng Department of Justice ng double murder si Gerald Bantag at Ricardo Zulueta, kasama ang iba pang kasabwat. Itinanggi ni Bantag ang lahat. Ayon sa kanya, gawa-gawa lamang ang kaso. Si Herman Agojo umano na isang drug lord ang tunay na may kinalaman. Ngunit sa kabila ng mga pahayag, ang korte ng Las Piñas at Muntinlupa ay parehong naglabas ng arrest warrants laban sa kanya. Simula noon, si Bantag ay nagtago at magpasa hanggang ngayon ay nananatiling wanted ng batas. Sa mga sumunod na buwan, ilan sa mga sangkot na bilanggo ay umamin sa kanilang kasalanan sa pamamagitan ng plea bargain. Kabilang dito sina Aldrin Galicia, Alvin Labra, Alfie Peña Redonda at Denver Mayores, pawang mga lider ng gang sa loob ng Bilibid. Si Joel Escorial, ang gunman mismo, ay nahatulan ng 8 hanggang 16 na taong pagkakakulong matapos umamin sa kasong homicide. Habang ang kaso laban kay Bantag at Zulueta ay nananatiling archive, inaantay pa rin ng batas ang araw na sila'y maharap sa hukuman. Pero noong 2024, pumanaw si Zulueta dahil sa sakit sa puso. Sabi ng ilan, natakasan na nito ang pananagutan sa krimeng ginawa. Ang pagpaslang kay Percy Lapid ay hindi lamang pagpatay sa isang tao. Ito ay pag-atake sa kalayaan ng pamamahayag. Maging ang UNESCO, NUJP at mga organisasyong pandaigdig ay kinundina ang insidente. Si Leni Robredo, Risa Hontiveros, Neri Colmenares at iba pang mga lider ay nagpahayag ng pagkabahala. Ang mensahe ay malinaw. Kapag ang mga mamamahayag ay pinatatahimik, ang buong bayan ang nawawalan ng boses. Hanggang ngayon, patuloy ang sigaw ng katarungan. Ngunit higit sa lahat, nananatili ang diwa ng pagkamatay ni Percy Lapid. Ang diwang hindi natatakot sa kapangyarihan, hindi natitinag sa banta at hindi napapatay ng bala ang katotohanan. Sa bawat mikroponong nagsasabi ng totoo at sa bawat Pilipinong humahanap ng hustisya, buhay pa rin ang tinig ni Percy Lapid.
Magandang umaga, Director Bantag.
Mabuhay Ng buong ganap sa bayan mo, sumapit man yaong wakas. Dito sa bayan ko, lahat kami.